Uh, good morning, good morning, good morning, uh, good morning, good morning, good evening, good evening in the Philippines and good afternoon in some parts of the world. This is your host, Freddy Filipino sa America Vlog in YouTube channel and Freddy Legaspi in Facebook. And if, and if you haven't subscribed to my channel, please do subscribe. Just press the red button below and uh, you're already subscribed and it's all free. At yung mga hindi po pa nakapagbigay uh, ng big likes, please give me a big likes and make some comment. Most especially, who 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 renounce uh, who renounce all those indecent uh, scene in your television. Okay? Just put your your comment. Bigay lang po natin inyong mga komento, lalo na sa hindi sumusuporta sa mga malalaswang uh, palabas dyan sa Pilipinas. Okay? Na ito po ay napupunta rin dito sa Amerika at sa ibang panig ng daigdig na walang gumagawa niyan. Walang gumagawa ng mga malalaswa. Ah, walang gumagawa ho niyan ng malalaswa. Ito ang topic natin ngayon for, for today. Is content natin for today is ang M T R C B ay sinisilip ng mga kumukontra sa ganitong pala, palatunto, sa programa ng M T R C B na linisin ang lahat ng mga ipinalalabas sa telebisyon sapagkat ito, ito po ay nationwide. At ito po ay nakikita ng mga bata at ito ay ginawa mismo sa harapan ng mga bata nina Vice Ganda at Ion Perez. Alam po niyo anong ginawa nila. Hindi ko na dapat sabihin. Okay? Pero ito po ay malaswa. At ito po ay dapat na kinukondemna na ng buong uh, bansa ng Pilipinas at maging dito sa amin. Sapagkat wala po kaming nakita dito sa Amerika na ganyan ang ginagawa. Na uh, sa show, sa mga ganun, daily showtime, lalo na for general patronage. Wala ho. Kahit yung panggabi na pelikula, wala akong gumagawa niyan. Yung mga, mga, mga T V show rito sa Amerika na mga panggabi, wala akong gumagawa niyan. At sa C N N, wala din gumagawa niyan. Wala akong gumagawa. Kaya ito ay isang isang maruming uh, pamamalakad ng A B S C B N at ang G M A seven at uh, na, na nagtutulong nitong dalawang ito upang wasakin ang kinabukasan ng kabataan. At ang dapat ang Kongreso natin ay silipin ito upang mag, Ma- mabigyan ng parusa itong dalawang kumpanya na nagtutulungan upang wasakin ang kinabukasan ng kabataan dyan sa Pilipinas. Ang A B S C B N at ang G M A seven. Dapat sila ang dumidisiplina sa kanilang mga sa kanilang mga, mga entertainers, sa mga binabayaran nila ng mga palabas. Oo, nandun na ako. Bigyan ng kasiyahan ang mga tao. Hindi sa masamang paraan, kundi sa mabuting paraan. Kaya nga, ang YouTube, tinatawagan ko rin, no? No? Ang YouTube, ang Facebook, tinatawagan ko rin. Kayo na mismo ang gumawa ng uh, paraan upang tingnan nyo sa inyong mga T V, sa inyong mga film, kung nararapat ba ang ginawa ni Ion Perez at ni Vice Ganda. Kung kailangan suspindihin din nyo, suspindihin din nyo ang, ang Showtime sa YouTube at sa Facebook. Okay? Suspindihin din nyo, sabay nyo sa M T R C B. Sapagkat ito po ay hindi maganda. Ah? Ginawa na ng, ng gobyerno, ang Kongreso, na tanggalan ng lisensya ang A B S C B N. How much more G M A seven should also do, should also receive the same fate because of this issue. Pinalaki nila eh. Pinalaki nila. Ayaw nila sundin ang batas di, dyan sa Pilipinas through the M T R C B under the office of the President. And whoever uh, designated, appointed, uh, Chairperson Lala Sotto is no other than the President itself. And her job is to monitor all the programmings in daily television show, most especially it involves the children. Yan po. Yan po ang, ang nangyayari ngayon. Parang i, this is already called through the support of A B S C B N and G M A seven. Inuulit ko po, support ng G M A seven at A B S C B N. Bakit hindi nila, pwede naman silang umapila, bakit hindi nila ma-justify? Kasi hindi nila, wala talagang lusot. Sapagkat merong sa, sa korte, dalawa lang ang tinitingnan. Ang, ang uh, evidence and witness. Eh, ang evidence eh, nandiyan sa video eh, kitang-kita eh. Sa video ay kitang-kita. At ang witness, bakit ito umabot sa M T R C B? Dahil maraming nagreklamo. Maraming nagreklamo. Ah? Kaya wala akong lusot ito, walang lusot. At dapat ituloy ang suspension ng Showtime. Ituloy ang Showtime suspension for twelve days because this is not the first time, this is the second time. The last one was in two thousand ten by the same party.
Okay? So, I hope that uh, it will awake all those Filipinos there in the Philippines, most especially the responsible parenthood. Responsible parenthood. Huwag nating hayaan ang kabataan ay mapariwara. Okay? Sa mga palabas na pinalabas dyan sa Pilipinas, lalo at noontime show. It's a wholesome family entertainment. Gusto nyo tanggalin ang M T R C B? Then go ahead. Okay? Ganun ba kadali yon? Sige, tanggalin nyo ang M T R C B. Bakit nyo tina- bakit nyo si, si Chairperson uh, Lala Sotto ang inyong pinagdidiskitahan? Ang M T R C B, kasi ang nagdesisyon dyan ay ang Board of Directors ng M T R C B. Hindi si Chairman Lala Sotto. Kasi nag-abstain siya. Okay? Okay. Kung na, nagustuhan nyo ang aming, aking komentaryo, mag-subscribe lang po kayo at libre ito. At uh, magbigay kayo ng big likes at mag-comment. Huwag nyo kalilimutan yung comment. Importante ho yung comment. Malaman ko lang kung ano ang nalalo, sinasaloob nyo. Okay? Dapat kumilos na tayo. Huwag po tayong maging pipi upang ipagtanggol at uh, ipaglaban ang karapatan ng ating kabataan upang sila ay may guide natin. Hindi sa kalaswaan. Para lang kumita ng pera, ina, sinusuportahan nila itong A B S C B N at G M A seven ang kalaswaan. Ito ang inyong lingkod, Freddy. Hanggang sa, hanggang sa muli. This is your host, Freddy. Filipino sa America Vlog YouTube po. Till my next vlog.